Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng News 5 tungkol sa pahayag ng Independent Commission on Infrastructure. Okay. So bago lang silang nagkaroon ng dagok sa credibility ng commission dahil biglaang nag-resign si Mayor Magalong na maraming nagtitiwala sa kanyang karakter, competence na may patutunguhan ang investigasyon dahil nandyan si Mayor Magalong. O ngayon, biglang nag-resign. So, malaking dagok, malaking sampal sa mukha ng Independent Commission yung pagkawala ni Mayor Magalong. So ito, may announcement sila. To me, another dagok. Another sampal. Grabe ah. Oh. Sabi, "We want the people to trust ICI." Wow. Pagtiwalaan daw natin ang ICI. Ito. Hindi isasapubliko ng Independent Commission for Infrastructure ang mga pagdinig nito tungkol sa umano'y corruption sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. <laughs> Secret! Wala kayong pakialam dito. Basta kami-kami lang ang nakakaalam anong nangyayari sa investigasyon. But sabi niya, "Please trust us. Pagtiwalaan niyo naman kami." <laughs> What a joke! <laughs> O, ito ang pahayag ng, sino ito? Executive Director Brian Hosaka. Sabi niya, "It's very dangerous thing <laughs> if we live stream it and at the same time, people might be misled." <laughs> Ano bang klase? Tawanan na lang natin. Actually, nagagalit ako sa nangyayari sa ICI, kaya lang wala na akong magawa kaysa yung magalit ako, may stress, tawanan na lang. <laughs> It's very dangerous. Delikado kung i-live stream. Baka ma-mislead lang ang mga tao nito eh. So, pwede ba? Private na lang. <laughs> Huwag na kayong makialam. <laughs> Oh. We want the people to trust. <laughs> Trust that we will be doing our job fairly, objectively, and independently. Yan ang sabi ng Executive Director Brian Hosaka. <laughs> Oh, ang tanong, Mr. Executive Director, Ilang tao kaya ang maniniwala sa inyo? <laughs> Tignan natin dito sa, ano, dagdag pa niya. Rest assured that if whenever we do find sufficient grounds to recommend the filing of any criminal actions, civil or administrative actions against any individual or group which may be responsible for these anomalies, we will file it with our proper agencies. <laughs> Bahala na kayo dyan. <laughs> Ako, zero trust na ako sa ano, zero trust sa ICI na ito. Nung bagong create, sabi ko, let's give them a chance. Kasi nga, nandyan si Mayor Magalong, nandyan si Secretary Dizon. Ngayon, nag-resign si Mayor Magalong dahil there is something wrong, there's something fishy. Wala na. Zero trust ako sa ICI nito. Wala na akong katiwa-tiwala. Nasa inyo, kung magtiwala kayo. Tignan natin tong people who reacted. Ako, usually, pag mag-react ako, okay na ako sa tawa. Ngayon, nilagay ko ang aking reaction, angry. <laughs> I'm so angry with this. <laughs> Okay, ito. How many people reacted? 61,000 people who reacted. 48,000 tumatawa, 7,200 galit. So that's 48, 56. So 4,300 lang ang nag-like. So how many percent? Around 2% lang ang naniniwala sa ICI ngayon. 98% either galit or tumatawa. Kinasusuklaman, pinagtatawanan na ang komisyong ito. <laughs> Okay, let's read some comments. Congressman Kiko Barzaga, ghost hearing kayo. <laughs> Ghost project equals ghost hearing. Yan ang nangyari dahil ayaw i-live stream eh. Mas nawalan tuloy kami ng tiwala sa ICI ni Marcos. Correct. Oh, Risa Casillo, Kong, baka naman yung Daska pasilip din maangas sa maintenance. Okay. Ito. Aray ko po, sabi ni Joe Nawalda. Okay kasi daw di isapubliko kasi <laughs> pwede i-edit. <laughs> Pwede i-edit yung mga testigo. Paul Sumayo, kilala ko ito, retired general. Wala na, talo na si Juan de la Cruz. Rodolfo Gisem, kilala ko, retired <laughs> colonel. Mga nakasama ko mga ito, kalokohan yan. Walang transparency kung ganon. Bakit itago ang katotohanan?
Si Didit Saap. Halatang may tinatago sila. No, neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on a stand and it gives light to everyone in the house. Yan, Bible verse yun. Andy Huatco, cover up after cover up. Maganda yon. Ghost project to ghost hearing. <laughs> Abigail Galamporte, how can we trust if we don't watch it? Yan nga eh. Very simple, di ba? Dahil ayaw nilang isa publiko, eh baka may tinatago. Baka may tinatabunan. Ganun lang yun eh. Earl Tahom, lalong maraming mga tao magagalit sa inyo niyan, mga sir. <laughs> Crystal Ramolds, public deserve to know the process. Let them be part of the investigative work. Kaya inalis nila kaya nag-resign si Mayor Magalong kasi gusto nilang kontrolin siguro si Mayor Magalong. Or kasi nagpahiwatig na sila na baka daw may conflict of interest, mayor siya, special advisor siya. Eh, inunahan sila ni Mayor Magalong, resign na lang ako kasi yung tanggalin niyo ako. O, di, naisahan sila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <laughs> sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
So, naa ko karon diri sa kapihan ni Kuya Richard. So nagduha ni siya ka bulan karong adlaw. So mag-spray na pud siya kay human na og abono.
Yan, tubo na. Di ba rin ka. Oh, ino takay. Okay, salamat kayo sa Dios nga nay panalangin nga niabot. Ug sukad sa akong pagtanom daw nakabulan. So, murag kita na dyan nato gyud nga maayo. Maayong tubo.
Oo, so si Kuya Nananom siya para sa kaugmaon siyang anak kay siya lang ang nagbuhi sa iyang anak kay wala siya asawa.
So, salamat kayo.
Balo si Kuya Richard og pasalamat siya nga nakapananom siya og kape.
Okay. Salamat pod kayo sa kuan number one. Akong number one nga akong pasalamatan ang nag-sponsor ani para nga maka kwanta. Basig naa pay suporta di sa sunod nga makita ang akong tanom nga maayo. Ano sponsor. Okay, sa labaw na ang kuan, Labaw makagagahom Diyos Amahan nga niabot ni nga project.
Ginoo. ang Sige. Sige kuya, salamat pod.
Aw, pirniro na.
Oh, 300 ka punuan ni ang kape ni Kuya Richard. Oh, 29 sila ka pamilya ang nananom sa kape. Og nikabat ni og 14,550 nga seedling nga nakatanom na. So duha pa ni ka bulan apa naa nay mga sanga. So dako gid kayong pagpasalamat ni Kuya kay naa na siya makas suporta sa iyang anak nga estudyante. Salamat pud kay sa Ginoo ug sa nag-sponsor.